Guys, nandito na tayo sa ano, sa biyahe. Puntahan natin yung ano, mga stray cat. Pakain tayo. Kawawa naman sila, hindi pa kumakain. Kahapon pinakain ko yun. Kaso nag-half day lang kami. Kaya hindi ko sila napakain ng hapon. Kaya ito, dinamihan ko yung pagdala ng pagkain. Tsaka bibili rin ng pagkain nila. Okay mga guys, samahan niyo ako. Medyo malayo po ang pupuntahan ko. Malapit sa site namin. Kaya porsige tayo pakainin sila. O, buti nga ngayon wala nang ulan. Kaya ano, pinuntahan ko. Pero kahit may ulan pa, pinupuntahan ko yun. Okay, update ko na lang po kayo. Pare ko, pre, basta.
Eh, binibili akong shop na out of this.
Oh.
Pag-vlog ka na naman ah.
Oh, shout out, shout out kay ano.
Ricky Dabo.
<laughs> Kay Parang Damo. Nadaanan ko si Parang Ricky Damo.
Bili ako ng ano, out of this.
Ah, okay, okay.
May ano, napasok.
Ah, dito.
Saan ba yung shop na yun?
Tayo, shout out kay Parang Ricky Dabo. Nadaanan ko. Habang nagba-vlog tayo. Ayun. Yun tayo, nasa If Manalo tayo ng ano, likod ng playground. Okay mga guys, update ko na lang po kayo. Masyado mahaba na po. Okay. Tayo mga guys, malapit na tayo. Natin sila. Ito. Ayun na po sila mga guys. Pakainin natin. Ito, ito sa ilalim. Ilalim sa sasakyan. Hindi naman umaalis po yung sasakyan. Dito lang po yan. Yan, pakainin natin. Yan. Ito natin. Yan. Eh, busin nyo yan ha. Yan mga guys.
Kain na po sila. Mga aso kasi nasa loob, hindi pwede. Bawal po kasi pumasok pag hindi ka naka-duty. Ay, nagpapakain din po yun dun sa loob. Dinamihan ko na yung pagkain nila para hanggang mamaya. Yan o. Hindi, ubusin nyo. Dali na. Ayan. Okay. Pakain ko na po sila. Ayan. Okay, update na lang tayo mamaya mga guys. Bibili pa ako ng pagkain para sa mga cats naman dun sa bahay. Okay, bye-bye. Tayo mga guys, bibili muna tayo ng ano, pagkain ng pusa. Dito tayo kay Sir sa bilihan ng mga cat food. Sa N G I na po tayo mga guys. Nasa N G I. Ayun o. Ang init. May araw na. Daming tao. Ayun o. Daming tao mga guys. Tayo. Boss, galunggong. Anim. Umaraw na. Salamat sa Panginoon. Umaraw na. Yun, shoutout sa kaibigan ko. Nagtitinda ng ano, suman. Shoutout ka muna, Brad. Ano ba yung paninda mo? Bablog tayo eh. Ayun o, yung brother ko. <laughs> Wala, bibili ng pagkain. Yun si ate oh. Tayo kay ate. Hello po, ate. Okay po. <laughs> Bablog po tayo. Ito nga po eh. Pwede tayo bibili ng ano.
Wow, thank you.
Ano kay ate. Ayun ang may-ari oh. <laughs> Ito po. Ah, cat litter tsaka ano, goodies po. Ah. Uh, yan po. Shoutout po kay Sir. <laughs> Good morning po. Happy Sunday. <laughs>
Good morning. Baka isang cup liter.
Vlog po tayo sa store nila. <laughs>
Ay, welcome po kayo dito.
Ah, ayun o, yung pangalan ng ano nila.
May dalawang goodness cup.
Vlog po ulit natin. <laughs>
Dalawa.
Nandito lang po yan sa may N G I.
Mura lang po tinda namin.
<laughs> Pabayad din.
Sobra nga eh, sobra nga isang kilo eh.
Anong, anong scent yung kinukuha niya? Kasi seven hundred na.
Wala ba?
Ay, letter scent.
Ano yung to, basta ano,
Hindi, anong, anong amoy? Anong scent?
coffee na lang, meron ba?
Ay, ito, ito.
Yan, pwede yan.
Ah, lemon daw. Lemon daw.
Yan, no. Nakabili tayo. Shoutout po kay Mama Abby.
Ah, di.
Ayan, thank you sa pag-sponsor. Bibili tayo ng cage. <laughs> Nag-sponsor kagabi si Mama Abby yung ano namin.
Salamat sa sponsor.
<laughs> Salamat sa sponsor. Bibili kami ng cage eh.
Kates.
Oo, oh, yung malaki.
Mayroon yung Kates yan.
Magkano yung ganun?
Ah, pinakamalaki.
Oo.
Triple X L.
Yung ganito lang. Mga ano lang.
Soy cat. Mga, yung pinakamalaki triple X L. Wasang kilong soy cat.
Mga magkano po yan, sir?
one eight.
Mga one eight ganun. Mga ilang, mga ilang layer po yun? Dalawa?
Ay, isang layer lang na malaki.
Ah, isang layer lang. Pagka...
Wala yung cut eh.
Ah, ganun.
Oo.
Dalawang layer kailangan kasi marami sila eh.
Ah, dalawa.
forty-one eh.
Ah,
<laughs> forty-one.
malaki yun eh.
Mm, mga nasa siguro, mga nasa three eight siguro eh, no? Hindi lang.
Ang size, ang size niya
Ang po pusa ko. Sa pusa, pagising, sanitary lang po yan. Ligo, ganun.
thirty by twenty by twenty-two.
Ah, ganun.
Sa mata, mga ganun po.
thirty.
Mm.
Oo.
Tenga, igo.
Oo.
Yan po yung ano rito, yung si sir, yung sa tindahan nila.
Pero po,
Yung mga bibili po, dito lang po to sa N G I, malapit po.
Mura lang.
Mura lang po bilhin rito. Tsaka may ano, may discount. <laughs>
Tapos magpag-grooming, pre.
Ayan.
Oh, may pag-grooming.
May pag-roaming sila.
three fifty.
Ayan, yung roaming, three fifty lang ngayon, oh.
Full groom, three fifty.
Ayan na yun sa ano. Video ko na lang, sir.
Ah, sige.
Eh, dito po may pag-roaming po sila, eh, no. Ayan, bagong, bagong bukas po yan, sir, yung pag-roaming nyo. Bagong bukas.
Ah, bago, bago lang.
Ah, okay. Ayan, magpapag-roaming po, dito po meron. Located lang po sa may N G I, parang
Uy,
pinakanto ng stoplight.
apat kasi
Sabi ng Jollibee.
ah,
Na tabi ng Jollibee po. Yun yun po yung pinaka ano nila.
yung isa ang may lahi, oo.
Ay, ay.
Ito,
Sige.
Punta lang kayo dito, punta lang.
pinapag-groom din namin.
O, punta lang kayo. Malapit lang dito sa Jollibee.
Ang ganda, malaki po.
L N B.
O, L N B, L N B store. Pakita ko na lang po rito yung ano.
Po kasi,
L N B Pet Shop.
Ito, yung pangalan ng store nila.
maganda palahi. Oo.
Eh, hindi. Pinakapon. Kasi niregalo lang sa anak ko.
Ang maganda talaga.
Ayan, o.
Kaya ang tao.
May cats din po sila rito. Ayun.
Ano sa amin tatlo?
<laughs> Alaga nila.
Alaga namin yan.
Oo, makukulit. Grabe. Pero masaya.
Ayan, no. Bagong ano nila.
Da, tingnan yung mga grooming. Groomer pala.
Ayun, gusto nyo mga groomer, pwede, pwede po kayo rito. Mas malapit po rito.
three fifty. Full groom.
O, three fifty lang po daw, sabi ni sir. May discount pag marami. <laughs>
Oo, oh, may discount.
Sige po, mamaya na lang po ulit. Hmm, dito na tayo, mga guys.
May dis si kuya kasi automatic.
<laughs> Hindi ko na binidyo. Ito, napamili ko. Yan. Okay, hanggang dito na lang mga guys. Bye-bye. <laughs> Bye-bye ka na.
Lolo.
<laughs> Andito na Papa. Hello po, mga miming. <laughs> Guys, nakarating na po tayo. Ayan, no. <laughs> Baha pa din.
Sabihan ka lang na
Okay, mga guys, hanggang dito na lang po kami. Bye-bye. Thank you for watching po. Like and share and follow. Salamat po. Bye-bye.